Una sa lahat, kinikilala ko ang makapangyarihang Diyos o ang nag-iisang makapangyarihang liwanag na siya po ang lumikha ng tatlong personas na bumubuhay sa ating lahat. Una sa kanyang nilikha ang langit na Diyos Ama. Pangalawa, lupa na Diyos Anak. Pangatlo, Adan na Diyos Espiritu Santo. Kinikilala ko, pinupuri ko ang nilikha ni Adan, siya si Eva, Diyos Espiritu Santa. Kinikilala ko ang divine person o personal ng buhay o personal ng langit, siya si Ama Martiniano Manangelo Tamagan Talosi. Personal po siya ng buhay. Kinikilala ko ang personal ng lupa, divine person ng inang lupa, siya si Inay Maria Conchita Santiago Ilagan, personal po siya ng lupa. Kinikilala ko ang hinihintay ng lahat. Hinihintay nating lahat ng mga tao, ng mga kakapatid, ama at ina ng buong sanlibutan, hari at reyna ng buong mundo, na sila po ang nagbigay sa atin ng buhay at ng ating katawan. At sila din po ang pagmumula ng ating buhay na walang hanggan at walang hanggang kaginhawaan nating lahat, si Ama Adan at si Ina Eva, Diyos Espiritu Santo at Diyos Espiritu Santa. Kinikilala ko ang lahat ng mga nagsasaysay ng salitang Diyos dito sa katuruang ito, Motherland at Promised Land. God light po sa ating lahat, mga kapatid. Kinikilala ko ang lahat ng mga nanonood sa amin at saka nakikinig sa amin dito sa YouTube namin, sa Facebook. God light po sa ating lahat, mga kapatid. Sa aking pinagmulan, ang dalawang pag-ibig na aking pinagmulan, ang aking ama na si Pastor Custodio, Pastora na aking ama, at si Pastora Custodio na aking ina. Kinikilala ko ang aking pamilya, ang aking kapuso at ang aming bunga, siya si Jaime Adelaida. Ako ang inyong kapatid, anak, Adelaida Jaime, na ipinanganak at nakatira sa District Number 1, Reina Mercedes, Isabela, na nandito ako ngayong araw na ito o oras na ito sa Motherland, 2nd Jerusalem, Barangay San Manuel, Naguilian, Isabela, Region 2, Cagayan Valley, Philippines. God light sa ating lahat, mga kapatid.
Ito po yung araw na Sabado at Linggo, fiesta ng ating katawan, o fiesta ng inang lupa, ng lupa na pinagmulan ng katawan natin na si Ina Eva. Galing siya sa lupa, si Ina Eva. Siya lang po ang galing sa lupa, si Ina Eva. Ito po, ang araw na ito, fiesta nating lahat, fiesta ng buhay natin at ang ating katawan. Fiesta kako dahil fiesta, nagsasaya ang Diyos. Nagsaya, masaya ang Diyos. Masaya tayo na taga dito sa Motherland na ipapakilala namin sa inyo ang buhay at katawan o ang God Almighty na makapangyarihang Diyos na siya po ang bumubuhay sa atin, na siya po ang nagbigay sa atin ng buhay sa pamamagitan ni Ama Adan na personal ng God Almighty na siya po yung liwanag. Ito po ang araw na ito, o kahit anong araw, basta Diyos ang pag-uusapan, kailangan niyo pong pakinggan ito, mga kapatid. Ito po yung talagang real, R-E-A-L, real, katotohanan na salitang Diyos na hindi po nakabase sa libro Biblia. Ito po ang katuruang iisang Diyos, siya po'y liwanag, na ang Diyos po ay nakikita, siya po'y liwanag, na siya po ang lumikha ng tatlong personas na bumubuhay sa ating lahat. Kailangan po natin makilala, mga kapatid, para sa makamit natin ang buhay na walang hanggan at walang hanggang kaginhawaan natin lahat. At pagka nalaman natin itong katuruan na ito, natanggap natin sa ating puso, natanggap natin si Ama Adan at Ina Eva na hindi kailanman sila nagkasala, ay makakamit na natin ang tunay na pangarap ng Diyos para sa ating pangarap ng Diyos sa pamamagitan ni Ama Adan at Ina Eva na pamilya natin. Makamit na natin ang buhay na walang hanggan at walang hanggang kaginhawaan natin. Basta kailangan lang natin makinig dito at natutunan na natin, natanggap na natin, o alam na natin ang gagawin natin sa sarili natin. Alam na natin kung paano natin maililigtas, kung paano tayo mabuhay ng walang hanggan at walang hanggang kaginhawaan natin lahat. Yung hindi na tayo o hindi na natin gawin sa sarili natin ang nakakasira sa atin, kundi siyempre natanggap na natin ang katuruan na ito, kailangan hindi na natin sisirain sa pamamagitan ng sa mga relihiyon. Kasi pagka sa relihiyon kasi Eh, tuturuan ka dyan kung paano ang maging maiksi ang buhay. Bakit magiging maiksi ang buhay mo dyan? Kasi tinuro dyan ng Diyos dyan na mamamatay ka muna bago mabuhay. O yung mga kaugalian noon na hindi kalugod-lugod o hindi kasiya-siya sa Diyos ay ginagawa ng matatalinong tao dyan sa libro Biblia na siya namang ginagaya natin. Yun po, mga kapatid. Pero dito po sa katuruang ito, tanging ito lang ang katuruan ng Motherland. Isasali ko na ang Promised Land kasi Promised Land, buhay, Motherland, katawan, buhay at katawan ang pinag-uusapan natin dito. Ama at ina ang nagbigay sa amin, nagpaunawa sa amin ng buong katotohanan. Nagpersonal po ang langit at lupa sa pamamagitan ng langit, ng personal niya, Ama Martiniano Managelo Damagan Talosig, at Inay Maria Conchisa Santiago Ilagam na personal ng lupa. Nagpersonal po ang langit at lupa para sabihin sa atin ang buong katotohanan na ang God Almighty po, mga kapatid, siya po'y lumikha ng langit, lupa at siya po yung liwanag. Nag-iisang liwanag lang po yan, mga kapatid. Nag-iisang liwanag na ito po yung katuruan na ito ay to see is to believe. Ang Diyos ay nakikita, siya po yung nasa sa taas, siya po yung liwanag. Ang Diyos po ay nararamdaman, siya po yung nararamdaman na yung init niya. Sa pamamagitan ng ating personal, kahit wala yung personal ng unang ama natin si Ama Adan, na nagpamilya para sa atin, andito tayo. Pero ang personal na yan, ni Ama Adan, andyan po siya sa langit. Siya po yung nagliliwanag sa atin na kahit ayaw natin sa kanya, siya po ay nagliliwanag sa atin, siya po ang nagbigay ng buhay sa atin. Lahat-lahat ng kabuuan ng ating pagkatao sa kanya po kasi ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, mga kapatid, nagpersonal sa pamamagitan ng Ama Adan. At sa kay Ina Eva, nagpersonal ang lupa sa pamamagitan ng lupa. Si Ina Eva ay nagkatawang ang Diyos Anak o lupa nagkatawang tao, siya si Ina Eva, mga kapatid. Kaya ito po ang tanging paraan namin maibabahagi namin sa inyo ang tunay na kahulugan ng Diyos. Iisang Diyos. Siya po yung God Almighty, yung sun, araw sa Tagalog, sa iba nagbilag. Yun po, mga kapatid. Kahit na sinasabi nyo, ayaw nyo, pero nagsisilbi sa atin. Yun po yung real katotohanan, mga kapatid, na sinasabi namin dito. Katotohanan po lahat ng mga ito. Kasi katotohanan, langit na Diyos Ama. Katotohanan po siya dahil siya, ang langit na Diyos Ama, siya po yung liwanag o siya po yung buhay natin sa ating buhay.
Langit na bubong natin sa ating pagkatao, sa ating buhay, sa aking personal, sa inyong buhay. Ito yung langit na Diyos Ama, lupa na Diyos Anak, yung lupa, si Inang Lupa. Sa personal natin, ito po yung ating katawan, ang ating puso, ang ating katawan na siyang pinagmulan ng ating pagkatao, ang ating katawan na buo, at ang ating si Ama Adan na personal ng Diyos, Adan at Eva, sila po ang pinagmulan ng ating buhay at katawan, mga kapatid. Ito, yun po, unawain po nating mabuti dahil kung hindi mo pa naunawaan, eh huwag mo munang sabihin na kahit na ipagsasabi mo sa iba na si ganito, yung kapatid ko, mali ang mga sinasabi niya, mali ang sinasabi niya, ang totoong katotohanan ay yung noong una pa sa Promised Land. Oo, tama mga kapatid. Tama na ang sinabi lahat ni Ama Martiniano noon ay tama lahat yun, katotohanan. Pero ang katotohanan na yun, mga kapatid, ay kailangan mo pang ungkatin o kailangan may kapaliwanagan pa. Hindi porke yun na yung katotohanan. Halimbawa, Diyos. Diyos na sinabi niya, pero na sinabi niya, Diyos na makapangyarihan sa lahat, wala pang langit, wala pang lupa, wala pa si Adan, siya na yung liwanag. Pero hindi niya inelaborate niya, mga anak, siya ang Diyos. Siya yung liwanag, siya yung araw. Hindi naman niya sinabi. Pero maraming paliwanag yan, maraming, maraming elaborate doon sa mga kapaliwanagan na sinasabi niya sa kanya. Halimbawa sa Promised Land, o sa gitna ng serko, meron yung simbolo niya na liwanag na nilagyan ng mga design na mga yung bilog na ganyan, na araw na ganyan. Yun po mga kapatid. Na-design niya doon sa Promised Land yung liwanag, pero walang nakakita sa mga Promised Land. Kagaya ko din noon, kasi 1980s pa ako.
Simbolo ng langit.
Nalaman ko yun na araw yun, pero hindi ko naunawaan na ang Diyos na makapangyarihan sa lahat pala, yun ay liwanag.
Kataas-taasan. Araw nga, nasa araw nga sila.
Pinaliwanag naman ni Ama Martiniano na wala pang langit, wala pang lupa, wala pa si Adan, andyan na ang liwanag.
So, adi nga circle.
Ibig sabihin, ang God Almighty o ang makapangyarihang Diyos lumikha ng langit, lupa, Adan, siya po yung liwanag, mga kapatid.
Adi nga circle. Pero sang above
Mahirap po bang tanggapin yun? Kung hindi mo naunawaan, hindi mo matanggap kasi kagaya ng isang kapatid ko, na sinasabi na hindi niya ma-direct kasi sa akin yung sinasabi niya na Si Aida, ganito. Eh, sinabi pa sa ibang kapatid, pero na hindi, ang sa akin lang, kung hindi mo naunawaan, huwag mo munang ipagsabi sa iba kasi hindi mo alam kung yung sinasabi mong katotohanan ay meron pang mas makatotohanan dun, kapatid ko. Kasi magkakamali ka lang, magkakasala ka lang kung patuloy mong sinasabi na yang si Aida, mali yan, yung sinasabi niya, mali yung pinapaliwanag niya. Eh, ba't hindi niya i-direct sa akin? Hindi dati, para ipapaliwanag ko sa'yo, nagpaliwanag naman na ako sa'yo noon eh. Pero ang mahirap mo lang kasi unawain kasi unawain mo mabuti. Kasi kagaya ko din, nung una, doon talaga ako sa Promised Land. Naniwala ako doon, pero meron pa akong tanong. O nung wala na ang personal ng buhay na si Ama Martiniano, eh, paano ko na matatanong ang mga sagot ko? Eh, wala na siya. O ngayon, saka ako inunawa kasi kung hindi natin naunawaan doon, meron pang isang kapatid na kahit kung nasa labas man o nasa taga doon, ang magpapaliwanag na mas nakakaunawa. Kasi sa isang lugar, kung hindi man naunawaan sa isang lugar sa Promised Land, meron pang isang kapatid o sa labas, kung meron man sa loob sa Promised Land, kung hindi niya naunawa na hindi niya pinaliwanag sa labas, o kasi ayaw niyang ipalabas o ayaw niyang ipaliwanag kasi hindi niya kasi maipaliwanag, kaya ayaw niyang ipalabas. Eh, mula nung ang mga kapatid dito ay naunawaan, eh, siyempre magse-research ka din eh. Kung talagang tunay ang sinasabi na narinig mo, kailangan mag-research ka. Hindi lang isang tao ang pagtatanungan mo kasi sa isang katotohanan, hindi lang sa isang tao sinabihan ni Ama ng buong katotohanan. Meron kasi yung sa isang tao lang, yung isang parte na katotohanan, meron siyang pinagsabi sa isang kapatid natin, meron sa isang kapatid natin, yung isang parte hanggang sa mabuo din natin mga kapatid. Kung matatalino tayo at masirib tayo, eh, kailangan magkarugtong, kailangan yung magkakapatid kailangan magsama. Magsama, magkaisa, o pag-usapan natin yung hindi nalaman sa Promised Land at hindi rin nalaman sa Motherland. Pagtugmain, pagsamahin, at nang maunawaan natin para sa pagkakaisa natin. Hindi yung porke nalaman mo noon ang katotohanan, eh alam mo, yun na ang katotohanan. O, halimbawa ka na lang doon sa mga magagaling magsalita noon, bakit wala sila o wala, bakit hindi katotohanan naman yung mga sinasabi ni Ama? Meron pa yung mas makatotohanan. Kasi ang alam mo, katotohanan na yun, meron pa palang mas makatotohanan na ungkatin pa natin. Kasi katotohanan O the truth will set us free, sabi nga sa English. Ang katotohanan ng salitang Diyos ang makakapagbigay sa atin ng paliwanag. Kung hindi natin maipaliwanag ang liwanag na yan, hindi rin natin makuha ang kabuuan ng katotohanan na yan, mga kapatid. O, kaya kailangan kung hindi mo pa naunawaan ito, huwag kang mag-comment agad na i-chismis mo o ipagkakalat mo na yang si Aida o yang mga takmadi rin, walang ginawa yan kundi panira o mga, hindi, ang galing naman namin manira. Ang Diyos na makapangyarihan nga, Diyos ay forever. Perfect siya. Ako na tao lang, ako na tao na nilikha niya, perfect din. Pero bakit ako sisirain? Bakit ko kayo sisirain? Bakit ko sisirain ang Diyos niyo? Kundi hindi kami dito, hindi namin sinisiraan kung ano man reliyon mo o ano. Ipinapaliwanag lang namin ang buong katotohanan. Hindi kami naninira. Sinasabi namin ang buong katotohanan na ang Diyos ay nakikita, lahat, langit, lupa, Adan. Yun lang naman ang nilikha ng Diyos na bumubuhay sa atin lahat. Hindi yung libro biblia, hindi yung mga pagkain, hindi yung mga kung ano-ano dyan na mga gawa-gawa ng tao. Pero yung mga gawa-gawa rin ng tao, nagsisilbi sa atin kasi dahil sa talino natin yan. Dahil po sa talino natin yan. Pero dahil sa talino natin yan, hindi yun ang kagustuhan ng Diyos na yung katalinuhan natin yung pagkwartahan, pagpirahan namin o pagpirahan ninyo, natin lahat. Ito po, hindi naman kami kikita dito, hindi porke umawit ako, o maganda ang boses ko, o pangit. Hindi ko sinabi na ipangalandakan ko na mabuti kami o masama, kundi kung ano yung naintindihan namin, nauunawaan namin na kagustuhan ng Diyos na ipakilala sa inyo ang salitang Diyos, ang ama at ina natin, Adan at Eva, ang tunay na nagbigay ng buhay at katawan natin, pinagmulan ng ating katawan, o ang God Almighty, ipapakilala namin sa inyo. Kaya po, pakinggan niyo po kahit na pakinggan niyo lang, hindi naman basta-basta na pinakinggan niyo, eh naunawaan niyo na, intindihin niyo mabuti, i-apply mo sa sarili mo, o mag-research ka para kagaya ko din, kasi ang tagal ng panahon. 1993 nung pumunta ako sa Promised Land. Marami akong tanong nung kasi nabablanko ako noon.
Nagsaliksik ka.
Nung magsaliksik po tayong lahat. Nabablanko ako nung kasi si Ama Martiniano, hindi niya pinagbabawal yung magtanong. Kasi Ang sabi nga sa mga matatalino o sa mga kasabihan na ang palatanong ay daig pa ang marunong. Sabi nga sa kasabihan. Tama po yun kasi kahit na walang-wala kang kaalaman sa salitang Diyos, sa katuruang katotohanan, kahit na wala kang pinag-aralan, kung ito ay pag-aralan mo o unawain mo, mas yun pa ang kagustuhan ng Diyos, yung alamin natin ang buong katotohanan na pinagmula natin. Ama Adan at Ina Eva o God Almighty, tatlong personas na bumubuhay sa ating lahat. Katuruang iisang Diyos, lumikha ng langit, lupa, at saksi Adan, na inayawan ng lahat. Adan, kami lang, kami lang dito na sa Motherland at Promised Land ang nagmamahal sa Kanya. Kami lang dahil sinasabi namin hindi sila nagkasala. Dahil sila kung ano-ano lang, dahil sa kung anong prutas lang dyan, naniwala kayo sa sabi-sabi. Yan ang tunay na sabi-sabi, yang nasa libro Biblia. O sa lahat ng mga reliyon na hindi naniniwala, na naniniwala kay Adan at Eva na sila po ay nagkasala. Ito lang po ang daan natin, mga kapatid, kasi nakikita nyo naman, nararamdaman natin na marami nang nangyayari na hindi maganda sa paligid natin o sa katawan natin. Ang solusyon lang dito ay dito sa katuruang ito. Katuruang ito na hindi kailanman kikita para sa buhay na walang hanggan at walang hanggang kaginhawa. Kikita ng pera, hindi po. Kundi buhay na walang hanggan at walang hanggang kaginhawaan natin lahat. Ayaw niyo po ba yun, mga kapatid? Yung masaya na na tayo, wala nang nagtatrabaho, wala yung pag-aaralin mo pa yung anak mo, kung saan-saan pang lupalop na lugar pupunta para kumita ng pera, para mabuhay daw tayo. Yun ang itinuro dyan sa libro Biblia sa pinag-aralan natin. Pero kung dito tayo, kaya nga po andito, nagpersonal ang langit at lupa, Ama Martiniano at Inay Conchita, para sabihin sa atin ang solusyon kung paano tayo mabuhay na walang hanggan at walang hanggang kaginhawaan natin lahat. Para maibalik yung dati na walang kumakain, puro kasiyahan, puro kasiyahan lang, puro masaya lang, puro lahat eh, walang negative, puro positive lahat. Lahat ng gusto mo, mapapasayo, basta kagustuhan ng Diyos para sa ating lahat, para sa Diyos at sa buhay at katawan natin, yun po mga kapatid. Tatlong personas na bumubuhay sa ating langit, lupa, Adan. Mahirap bang intindihin yung mga kapatid? Mahirap bang unawain, tanggapin?
Yun nga sa libro Biblia, na yan ang napakahirap. Yung magbasa ka ng napakarami para matuto ka lang sa salitang Diyos o sa sinasabing katotohanan. Pero ang hirap sa pagbabasa ko pa lang, isang ganun pa lang, mahihilo na. O siyempre, eh kung may distraction pa dyan, eh hindi mo mai-concentrate. Eh kung dito ka, lalo na dito pag Sabado at Linggo, o, wala kang iniisip na iba kundi buhay at katawan mo lang, mamimiesta ang buhay at katawan. Maliligayahan, masaya ang God Almighty, si Ama Adan at Ina Eva, at ibinabantog namin siya. O kung talagang mahal niyo ang Diyos, o tanggapin, unawain natin si Ama Adan at Ina Eva. Tanggapin niyo itong katuruan ito. O, isipin natin o pakinggan natin mabuti at unawain at tanggapin natin sila para makamit na natin ang hinihintay natin walang hanggang buhay at walang hanggang kaginhawaan natin lahat. Kasi walang silbi ang mga kayamanan nyo, kayamanan natin, kung hindi mo naintindihan o kung hindi mo matanggap si Ama Adan, kung hindi mo matanggap itong katuruang ito. Kasi kahit na nanonood ka, oo, naniniwala ako kamo, pero kailangan mo din ng personal mo kasi personal mo mismo, makapag-rest ka na, andyan na lahat, makapag-rest ka na, makipag-bonding kayo dito sa amin ng mga kapatid nyo. Ganun ang gusto ng makapangyarihang Diyos. Pero dahil kailangan pa kasi natin ng pera sa iba-ibang lugar, o andyan kayo. Pero pagdating ng panahon, huwag nyo nang hintayin pa na may mangyari na hindi nyo kagustuhan at hindi rin kagustuhan ng Diyos. Ngayon pa lang at malakas kayo, malakas tayo, tayo na ay magkaisa, magkaisa na tayo dito sa katuruang ito. Ito lang ang pangarap ng Diyos, ito lang ang pangarap ko, pangarap namin dito sa Motherland, na magkaisa tayo na magkakapatid kasi magkakapatid tayo dahil iisa lang ang buhay na pinagmula natin, si Ama Adan. Kay Ama Adan galing ang ating buhay. At kay Ina Eva galing ang ating katawan na kabuo ang ating katawan. Ama Adan at Ina Eva lang, mga kapatid. Mahal namin kayo sa pamamagitan ng pagmamahal namin sa inyo. Ito po ay ibinabahagi namin sa inyo itong katuruan ito para marami tayo na magkaisa, na magmamahal kay Ama Adan. Kasi 8 billion tayo.
Thank you.
Tapos kami-kami lang magmamahal sa Kanya, mga kapatid. O isipin natin mabuti yung libro Biblia. Yan po, Yan po ay ang libro Biblia na yan, siya po ang nagtago o nanlinlang sa ating kaisipan para pagkasalanan natin si Ama Adan at Ina Eva. Pinagmulan natin, gagawa sila ng kasalanan para sa atin. Eh kung si Ama Adan at Ina Eva nagkasala, o di wala na dapat tayo dito sa ibabaw ng lupa. Meron pa bang iba, mga kapatid? Meron pa bang iba na nagpamilya para sa atin?
Meron.
Wala. Wala na kundi si Ama Adan at Ina Eva lang.
Tatay mo.
O kung sinasabi niyo dyan na sa libro Biblia na umalis daw
Tatay niyo. Tatay niyo. Hindi nagpamilya.
pinalaya si Adan at Eva, o meron bang ibang pumalit? Bakit meron pa bang ibang Diyos na lumikha ng ibang tao pa?
Ay, tahunan niya. Talagang yung iba nagpamilya yun.
Wala, mga kapatid, dahil kung dyan ka lang sa libro Biblia, wala kang matatagpo ang katotohanan dyan.
Marami. Meron pumalit sa libro Biblia.
Katotohanan na kumita ng pera, pwede. Pero dito po, mga kapatid, hindi kami kikita ng pera. Kilala niyo naman ako naman nagtitinda, pero hindi po
Ibang.
kami nagtitinda ng salitang Diyos.
Ibang.
Yun po, mga kapatid. Kaya hanggang dito na po ang aking masasabi. Aawit na po.